Yung si driver Efren Martinez, nakastop siya sa kuan sa tabi ng daan. Tapos yung palapit na siya sa bus, yung bus biglang uh, umabante pa kaliwa. Doon na tinamaan na yung motor nila. Tapos ano na ano sila natapon doon sa gitna ng daan.
Pagpunta ng driver, sir, nung pumunta siya sila sa ospital, nakabayad na kami ng gamot, one thousand four hundred. Binigay ng driver is one thousand. Hindi na bumalik, hanggang ngayon hindi na napakita. Mahal ko yung kapatid ko. Pinaaral ko yun. Tapos na wala. Wala eh. Kahit kunting tulong, kahit yung driver wala. Magbabarko ako ulit, magsisikap ako para mapaaral ang mga pamangkin ko.
Magandang araw po, Sir Darwin. Una po ay uh, nakikiramay po ang uh, programa, lalo na po si Senator Raffy sa nangyari po sa inyong um, mag-asawa, especially kay uh, Ma'am Cristal. Maaari niyo po bang maikwento sa amin, sir? Ano ho ba ang uh, nangyari at uh, saan po kayo papunta nung araw po na yan?
Galing kami ng bahay, yung asawa ko, papunta na ng trabaho niya. Hinatid ko siya. Doon kami dumaan sa may City Hall. Ang gamit ko yung sasakyan, yung motor ko. Yung pagdadrive ko, hindi naman masyadong malakas. Ah, mahina lang. Ah, hindi ko inakala yung nangyari kasi yung bus, biglang lumabas, parang nagka...
Saang lane po kayo nun, sir?
Nandun ako sa gitna. Yung sa kanya, lumabas kagad. Bali, padiretso lang. Walang tingin-tingin. Bali, kami, pagkita namin, bali, diretso na siyang lumiliko. Kaya kami nabangga.
So, ibig sabihin, sir, nasa bandang gilid siya.
Mm.
Nung after niyang magbaba ng pasahero, bumunta ng gitna na dumikit.
Oh, bali, dumi, dumiretso na sila.
Ayun.
Na
Saan po ang tama ho ng uh, sasakyan sa inyo?
doon sa may dulo na kasi ganito ka rin eh. Pag-impact namin noon, yung asawa ko natamaan na. Bali, yung helmet niya natapon. Bali, pagbagsak niya, yung impact niya dito sa ulo, yun ang pinaka-grabe.
Mm.
Ako, wala naman, galos lang. Yung asawa ko lang inaalala ko kasi nakita ko siya, nakahiga. Ako, nakahiga din. Pero bumangon ako para sa kanya. Na, kasi nakita ko siya yung dito may malabas na dugo at saka para siyang naninigas siya. Kaya hindi ko alam yung gagawin ko. Yung mga tao doon, tumawag naman ng Europe. Pero yung pumunta na kami sa Karahay Hospital, expect ko na ma- okay yung asawa ko. Pero hindi pala. Kasi pagkausap mo siya, iba na. Parang siyang, parang bata na ba? Kasi epekto yun sa ulo ba? Na Mga
Nakakapagsalita pa siya, sir?
nakapagsalita siya pero hindi normal na pag mga ilang minuto siguro nagsusuka ng dugo, ang dami. Suka siya ng dugo na C T scan siya. Na nakita doon sa doktor na grabe yung bleeding. Na kaya mga alauna siguro ng madaling araw, naglalagnat na siya. Na, at saka nakatulog siya. Yun na simula yung kumatos niya. Hindi niya siya magagising. Na, naglalagnat siya, nag, parang apoy na, grabe. Na, sabi ng doktor na kailangan na operahan. Tapos pagbalik ko, yung asawa ko naputulan na ng hininga. Pero survive pa din siya. Na, lumalaban pa siya. Na, pero grabe na talaga yung epekto. Na, kaya nakadesisyon yung doktor na yung mga anak ko punta lang doon para makita niya yung ina niya ba. Wala na talaga. Na, bali, yung trabaho niya, Korean staff siya. Sa asawa naman, wala naman siyang problema, masayahin. Yung mga anak niya, sweet siya sa mga anak niya. At sa, sa, sa akin naman. Matagal na kami. twenty years na kami. Mm, si kanya high school pa kami. Boyfriend na kami. Na.
Ilan po ang anak niya, sir?
Tatlo.
Ano nga pangarap po daw niya, sir, sa inyong pamilya at sa mga anak ninyo?
Madami, madami. Na. Madami siyang pangarap na naputol lang. Dahil yung sa bus.
Nung uh, nangyari po ito, nakipag-ugnayan ho ba ang uh, kumpanya at uh, nakakulong ho ba itong uh, driver?
Bali yung kumpanya, nag-aabot kami dun sa investigator. Uh, bali yung sabi nila, settlement daw one hundred fifty thousand. Pero masyadong mababa yun.
Baba.
Hindi naman siguro pwede kasi namatay yung asawa ko. May mga anak pa ako.
Na-inquest po yung driver.
Oo, nakulong siya pero hindi pa yung kinasuhan.
Okay.
Kasi madami kasi kaming pinaprocess na at saka hindi pa yun na lilibing yung asawa ko na.
Maga hindi nyo naging priority nung oras.
Oo, kasi yung priority namin, naghanap ng pera kasi bayad sa hospital.
Mm-mm.
Hindi namin malakad yung mga papeles kasi nakapending pa. At saka yung sa,
Bakit po umabot sa isang buwan na hindi pa rin po nakikipag-usap yung kumpanya sa inyo?
hindi namin alam ma'am kasi sila talaga yung Hindi kumukontak sa amin.
Humingi ho ba ng ah, sorry at ah, ano ang sinabi ng driver? Bakit po ganun ang nangyari sa insidente?
Yung sa driver, humingi siya ng tawad. Uh, sabi niya, hindi talaga siya nakatingin, nakalimutan niya.
Mm.
Akala ko okay lang. At yung asawa ko, nakita ko man, nakita ko pa siya na buhay pa. Bali, iba na yung akala ko ma-okay pa.
Mm. Mm.
Kaya yung sabi ko sa driver, oh, walang problema kasi hindi naman sinasadya ang aksidente. Na, pero hindi pala, namatay pala yung asawa ko.
Ano po ang ah, plano ho ninyo, sir, dito sa nangyari?
Bali, punta naman kami ng, sa uh, L T F R B. Yung may-ari ng company, bali, pag nakasettlement kami, pero parang siguro malabo kasi yung ino-offer nila masyadong mababa.
Plano nyo ba, sir, eh mag-file ng kaso laban ho doon sa driver at ah, yung damages din po ah, na maibigay din ng, ah, ng operator?
Oo, magpa-file kami ng kaso kasi yung sa driver, file namin. Yung sa kaso din namin, isasaka namin yun sa korte na kailangan talaga.
Mm.
Oo, panagot nila.
Ah, gaya po ng nga pangako po ng programa, no, hanggang sa dulo ay ah, tututukan ho natin yung kaso sa L T F R B, sa pagpa-file din po sa L T O para ma-revoke din po yung ah, lisensya nitong driver at syempre sa criminal case po dahil ah, parang ah, hindi na po ito pamarisan pa ng iba at ah, mabigyang hustisya po talaga yung nangyari. At yung sa L T F R B naman po na, na doon sa prangkisa ho nila, and hopefully po kung kayo man ay magkaayos o magkaroon ho ng magandang pag-uusap, ah, kayo na po ang ah, magdesisyon po dyan. Pero andito ho kami na karamay ho ninyo at ah, mag-a-assist po sa inyo para hindi ho kayo ah, madehado sa mga magiging pag-uusap po ninyo, sir. Magandang araw po, sir. Nandito po kami sa L T F R B kasama po si Sir Darwin para malaman po ang ah, magiging aksyon po ng L T F R B patungkol po sa nangyari sa kanyang asawa.
Immediately upon knowing ang instruction ko doon sa legal officer which is in Manila for a seminar, panghanapan ng kung ano talaga kasi magiging sa akin lang, no, grave offense ito kasi may na, namatay pala kinabukasan. Then uh, when we check the insurance, passenger insurance, hindi rin sila nag-file ng passenger insurance na kan, siguro hindi nakapag-file kasi itong driver hindi rin nag-report. Ngayon, ang L T F R B ay nag-schedule na ng show cause sa against sa kuan, pinapatawag na namin yung uh, cooperative, yung transport entity. Then uh, result niyan, Magpadala din kami ng kopya sa L T O kasi ang sa L T F R B ay nasa, ang sanction lang namin ay jurisdiction namin sa operator. Then apa, ah, sa observation namin, karamihan talaga na operator, okay yung kuha nila sa mga drivers nila. Uh, araw-araw meron silang briefing. Sa, ang problema lang, ang disiplina talaga sa driver. Kaya kailangan talaga na magkuhan din tayo doon sa L T O. Kailangan talaga itong masuspended ang driver.
Nakalagay din po sa kanyang ah, show cause order, may nabanggit po dito na suspended po ng ah, thirty days yung ah, specific unit. Opo. So ito po ay uh, ibig sabihin po hindi rin po makakabiyahe itong bus po na gamit po ng driver na bumangga po sa kanila.
Yes, hindi. Pero mayroon pang aabot pa tayo sa, kung sa kuha namin dito, sa resulta nga sa uh, hearing, atong ating adjudication, kung ang resulta talaga talagang pabaya naman talaga ang operator, hindi lang yun. No? Meron pang aabot na hindi lang yung specific unit. Kasi ang kuwan talaga, kung ano yung mga units sa loob ng uh, franchise na yun, lahat yun. O, depende naman. I-weigh din namin sa uh, against sa mga passenger demand. Anyway, uh, kuwan ng biktima, kailangan mabayaran sila sa mga gastos.
Yan lang po, yung lahat ng tulong siguro kailangan na yung sa mga bata ko, yung sa asawa ko na nagtrabaho kasi yun, nag-work kasi. Ngayon wala na kasi ako wala na din trabaho. Kailangan kasi ng sustento yung mga anak ko. Pag yung company, hindi talaga, mas okay siguro na yung franchise nila na yung lahat ng bus siguro, pag hindi sila magbabayad, stop lahat.
Imbitahan ka namin sa kuwan kung, kung available ka during sa hearing para makuan mo yung demand mo, para dito na natin pag-usapan sa hmm.
Kuya, wala pala yung kuya. Kasama yung kuya ko na para tatlo kami.
Sige, sige. Mm-hmm.
Ano ho ang uh, may, uh, may tutulong po ng uh, lamado sa complainant ho natin?
Tulungan lang namin siya na magpunta doon sa uh, P A M I, sa insurance, kung magkano yung makukuha niya doon. Kalabisan ma'am, one hundred thousand lang ang ano makukuha niya, pero magtanong pa kami doon kung magkano, uh, kung kasali ba talaga yung uh, hospital bill at saka yung mga ginagastos nila sa paglilibing, ganun nga.
Ano po ang uh, may assure ho natin, ma'am, sa complainant na tutulungan po natin sila?
Tutulungan namin sila na ano, kung magkano yung makukuha nila pag hindi pa ma, ano, ma-process, mabibigyan namin siya ng pera katimbang sa ano, sa amount na makukuha namin sa insurance.
Ah, Ma'am Mirna, ano rin po yung action taken ho natin dito sa driver na bumangga po sa family?
Ah, yung yung driver namin sinususpindi pa namin ngayon kasi ka, ang kanyang lis- license nandun pa sa ano, police station.
Ibig sabihin ho, ma'am, no, hindi na po, pansamantala hindi po siya namamasada ngayon.
Oo, ma'am, hindi pa siya na, ah, namamasada kasi ah, kasi yung unit din namin nandun pa sa ano sa sa impounding area.
Idol Raffy, salamat po. Bali, nandito na po yung kasulatan na SOCOP. Nakuha ko na. Sinuspindi na sila. Yung sa company, bali, sabi nila uh, mag-assist daw sila sa akin sa insurance at saka sana makuha ko yung tulong na makukuha ko sa kanila. Pero pag hindi naman siguro, ipapile na lang namin pag hindi kami naka-settlement. Tsaka Idol Raffy, salamat din sa kuya ko nandun sa Manila. Bali, hindi nyo pinabayaan, pinamasahe nyo, nasa check-in ng hotel at saka yung sa pauwi, kayo din nagpa-mamasahe. Salamat talaga, Idol Raffy.
Buhay ang pag-asa na naglaho na mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahala.